So mga lads, another mukbang na naman tayo. Kasi magtanghalian na, mag-alauna na. Ito yung ulam ko. Ito lang yung nakuha ko, konti lang. Salamat na rin sa Panginoon at may blessing tayong nakuha. Ito yung nirequest ng ano, musi. Musi, yung tawag sa amin ito ay tugutungan. At ito, kubaw. Melon. Melon mga idol. Ito. Para din siyang alimango. Tsaka ito, siyempre, lapu-lapo. Inano lang namin sa ano, inihaw namin. Tsaka siyempre, pusit. Kilaw tayo. At wasay. Tara. Huwag na nating patagalin to kasi nagsiuwian na yung mga kasamahan ko sa laot. Tara, kain tayo. Subukan natin tong ano, musi. Mainit pa mga idol. Kuha tayo ng ano, lagayan. Ay, suka. Walang suka pala. Para sa ating ano. Anong masarap na luto sa inyong ganito mga idol? Sa amin, ano lang, laga lang. Ito, ang laki ng laman mga idol. Oh. Kilaw tayo, kilaw. Pusit. Ito. Ang atay na itong pinakadabis mga idol. Sarap ng atay. Init. Mainit pa mga idol. Kunin to natin yung ano, bitoka niya. Ito. Ito yung atay. Sarap.
Ito yung makatinik. Grabeng binom to. Masakit makatinik pero masarap ang pagluto. Kahit klase-klase luto mga idol, ang sarap nito. Sarap. Tayo nakadala ng baso. Ito na lang, luwag. Ah! Napakasarap mga idol. Ito, malaki yung laman niya mga idol, oh. Ito, yung laman niya. Kalaki. Siyempre, sarap to yung ano, pusit. So natin sa suka mga idol. Sarap. Oh. Gwapo. Nado na naman. Dalawang piraso lang yung huli ko. Kaya, atin na lang i-ano, ihaw. Sarap. Ito kubaw mga idol. Kailangan to ng ano, pamukpok kasi matigas to. Baka maiwan yung ating ngipin nito. Ito yung ginagamit ko pag kinukuha sa ila. Kaya pukpok natin dito.
Kung nagustuhan nyo ang aking video mga idol, paki-share naman at paki-like na rin. At comment sa baba kung anong gusto pang ating lulukbangin. Kasi may nag-request sa akin to na imukbang ko daw ulit yung ano, musi. Yung tugutungan tong tawag sa amin. Sarap. Linisan muna natin mga idol yung ano kasi kumakapit yun sa laman niya yung ano. Ang laki ng laman nito mga idol. Oh. Para lang din siyang ano. To. To. Sarap. Shout out pala dyan sa mga solid supporter ko sa aking nakasubaybay sa aking mga video. Maraming salamat sa inyo mga idol. Uy, tumalsik na mga idol. No. Ito, ang laki ng musay. Laman. Masarap to mga idol kasi iniihaw ko lang to siya. Hindi ko siya nilaga. Hindi nakuha yung tamis niya. Matamis to kainin eh. Lagyan natin ng suka. Sarap. Tapos lang to sa dagat para kainin din siya ng isda. Kapatay ng isa mga idol. Sarap. Natatakam ka ba kayo nito mga idol? Sarap ang seafoods dito mga idol sa isla namin. Ang laman mga idol. Oh. Laking laman.
Ito, pusit. Shout out pala sa nagbigay nito sa baling mga idol. Kuha to sa baling kanina. Umuwi ako, naghingi ako sa baling. Binigyan ako sa baling kay Edward Rapisa. Yun, shout out. Magbukas lang itong tatawag sa aming melon mga idol. Kung mataba ba. Ito yung laman niya mga idol. Oh. Taba. Isda muna tayo. Ilan na minuto nga?
1. Oh, 11.
Tama na. Hanggang sa susunod mga idol. Thank you. Maraming salamat.